Hi mga kabibi! So, ayan, hi mga baby ko. So, ayan kasi guys, is, ayan, this is my second vlog. Ay, first vlog of an, ano ba, ang OA mo? Mamaya kasi mag-vlog ako mga, ano oras ba? 7 p.m. or 8. Abangan nyo yun sa YouTube channel ko na Melanie B. De La Cruz. Ayan. I-upload ko din to sa YouTube channel ko. So, panoorin nyo to. Panoorin nyo yung iba-vlog ko mamaya. So, ang iba-vlog ko is night routine. Kasi, ang dami, parang pati yung mga friend ko, "Bi, ang ganda ng mga videos mo, pero di mo ina-upload." Nanonood ko, kasi may mga videos ako dito sa may gallery ko, pero hindi ko ina-upload kasi alam ko naman kasi hindi ako sisikat. Kasi, ano naman yung face ni girl, ang pangit. So, ayan, abangan nyo. Sana naman supportahan nyo ako, bi. So, ayan. So, hindi ko na sasama yung pagkain ko kasi nakikita niyo yung mukha ko, bi. So, bukas is magba-vlog din ako. Magba-vlog din ako. Ano ba i-vlog ko? Ano, school routine. Ayan, school routine kasi nagdadala naman. And Valentine's Day bukas, eh, girl. So, ano pa ang magagawa? Tara na. Wala. Kinakabahan ako bukas kasi school routine. Valentine's Day. Pero wala magbibigay. Asa ka pa? Asa pa ako? So, abangan nyo mamaya tsaka bukas yung two vlogs. Ayan. Abangan nyo mamaya yung night routine and bukas abangan nyo. Mga anong oras ko ni-upload? Mga 1 or 12 kasi i-edit ko pa yun. Oh my God, tigil talaga. Ayoko na. <laughs> So, abangan nyo mamaya. Bye-bye.